Pasok tayo mga amigo ngayon ng A B C Mart Grand Stage. Yung pinakabagong bukas na sneaker store dito na parang Foot Locker na rin siya. Pero uh, Japanese ano to mga amigo na company. Sikat to sa Japan. And then first time magbukas sa Pilipinas. A B C Mart Grand Stage. Grabe, daming item. Tara. Nag-open pala siya noong October ten o five thirty p m Grabe yung mga selection nila dito ng mga sapatos no, na mayroon. Ito, eight thousand three hundred ninety-five. May pink. Merong slides dito, oh, parang calm slide to guys. Oh, kano siya? Di ko makita yung price. Calm slide. May gold dito, five thousand seven hundred ninety-five pesos. Mga bumero ito guys. Oh. Uh, si eight eight ninety-five sa kanila. A B C Mart Japan na company. Ito pa oh. P six thousand six one ninety-five. Lightweight nito mga amigo, sobrang gaan pa. Ito yung P six thousand na pang men's, four thousand nine hundred ninety-five pesos. Main size, sobrang lightweight. Air Force One, grabe, ang ganda ng Air Force One na to guys oh. six thousand eight hundred ninety-five pesos. Almost triple white na siya. Tapos ito, ito yung ano, na brown shoes na Air Force One. six seven forty-five. Mm, ganda. Ganda ng selection nila dito. May Air Force One pa sa taas oh, kulay brown. six thousand nine hundred ninety-five pesos. Ayan guys yung price. Tapos mayroon ditong Dunk na Panda five eight nine five. Ano kaya itong ganito? five thousand three hundred ninety-five. Jordan long sleeve jersey type. Ganda. Para siyang ano, camouflage. Tapos parisan mo ng ganito. Oh, pang unisex. Tapos mayroon pa silang Jordan na cup one three nine five. Mura lang oh, Jordan cup. Ayun ganyang kulay, naka-camouflage. Ito yung mga Jordan four, ah, Jordan three, eleven two ninety-five. Mga hit selection yung meron sila, no. Pansin ko mga bihira ito makikita sa ibang sneaker store. Meron pa oh. Oh, yung ganitong Jordan oh. seven, eight thousand, eight thousand three hundred ninety-five, Jordan seven. Diba? Jordan Flight.
Ano to? Anong tawag dito?
Ito. Paano to? Yes, oh, eleven thousand two hundred ninety-five. Meron to sa Nike Park. Ito yung wala na meron dito. Ayan oh. Jordan one Mid na ang colorway niya is um, Di ko alam kung anong kulay, pero ito seven thousand ninety-five pesos guys oh. Bagong kulay ng ano, Jordan one Mid na parang dito ko lang siya nakikita sa A B C Mart. Ito yung ano, uh, fit and thread na Jordan one Mid, seven thousand eight hundred ninety-five pesos sa kanila. Meron din sila ditong Varsity Red. Ito, seven thousand two hundred ninety-five pesos. Ganda guys, angas. Dito para, mayroon ako nakitang panda. Ah, six three nine five. <laughs> Panda, may panda na rito. one thousand nine hundred ninety-five pesos naman tong t-shirt na to. Jordan t-shirt. Surface two ear. three one nine five naman tong sweatshirt na to mga amigo. Jordan eleven na sapatos yung meron sa harap. one thousand nine hundred ninety-five pesos naman to. Shush. Yung nakalagay dyan. Tapos meron siyang pocket sa gilid. Tapos may binibinta silang mga ano dito, oh, mga arc fit insole. Women's na lang to. May men's pala din dito. six hundred pesos lang oh, isa. Ito yung pang men's oh. six hundred pesos. Meron ding shoe dryer. three, ano to? three hundred fifty? three hundred fifty pesos. Oh, shoe dryer. Ito yung mga slides, one five ninety-five naman yung mga price, guys, naka-retail pa. Ito yung ground floor. Ngayon paakyat tayo ng second floor. Ito yung stairway to heaven. Pupuntang second floor. Di ba? Ayun yung ground floor, galing tayo kanina. Mas maganda siguro yung mga selection dito sa second floor. Akyat tayo. A B C Mart, bagong bukas lang. Pakita ko yung mga Vans, one seven ninety-eight. Vans naman yung mga brand. one seven ninety-eight, dami. A six guys oh, two thousand four hundred ninety pesos. A six na t-shirt. Ito yung mga Vans oh, na mga sapatos. Kuha tayo ng konti. Pakita natin. four thousand four hundred ninety-eight pesos. May white dito, three six ninety-eight oh. Canvas. Marami pa dito no. four thousand, three thousand to four thousand plus yung mga prices. Ito naman yung mga A six oh. Pakita tayo ng mga ilang A six dito guys. eight thousand two hundred ninety pesos tong ganito. eight two ninety. Meron din siya ganito, eleven thousand ninety. Ayan yung ibang A six oh, ang dami. Meron pa dito. Kano siya? six thousand nine hundred ninety pesos tong A six na to. At sobrang daming choices pa dyan or selection.
New Balance naman na section yun nandito. Ang ganda nito, oh. nine thousand seven hundred ninety-five pesos. Ang ganda rin ng price. <laughs> Eto pa. six thousand eight hundred ninety-five pesos naman to. six thousand seven hundred ninety-five pesos naman to. Marami pang choices. Dito may mga Salomon dito guys. Oh. Sa mga naghanap ng Salomon, nine thousand six hundred ninety pesos to. ten thousand nine hundred ninety pesos naman to. Salomon yung brand. Ito, Salomon. Ito naman, Cole Haan. Ayan, O P Shoes, thirteen thousand nine hundred ninety-five. Cole Haan, thirteen thousand nine hundred ninety-five pesos. Ito naman yung mga Puma nila. Ah, Speed Cut, seven thousand one hundred. Puma Speed Cut. Meron din siyang black. Meron din siya ditong ano, seven thousand one hundred din oh. Ang dami pang Puma. Ito mostly A six siya pero running shoes. Andito. Naka Pure Gel, naka F F Plus. Di ko alam kung anong ibig sabihin pero alam ko running shoes siya. ten thousand nine hundred ninety pesos to guys. Meron din siyang ganito. seven thousand three hundred ninety pesos. Meron pa ditong iba. ten thousand nine hundred ninety pesos naman to. A six na running shoes, sobrang gaan. Meron pa ditong naka-turbo. Ayan, naka Magic Spade na ten thousand seven hundred ninety pesos. Ganun siya kaganda. Meron pang isa. Last mga amigo, itong Trail Scout nine, ah, Trail Scout three. four thousand one hundred ninety pesos. Pang trail. Ito naman yung running shoes sa section ng New Balance. Pakita natin. Naka N B Rebel na naka Fuel Seal, nine thousand two hundred ninety-five. Sobrang gaan guys ng sapatos na to. Meron din ditong Puma na naka Nitro. Ayan o. Uh, retail niya eight thousand eight hundred. Naka power plate, naka Puma grip. Solid na solid mga amigo yung ano niya, yung technology. Meron pa ditong isa. Ito mas lightweight, twelve thousand nine hundred pesos. Hyrox pala to na Puma running shoes. Din naka power plate na rin. Meron pa dito. Ah, ito, uh, Saucony naman, nine thousand nine hundred ninety-five pesos.
Grabe mga amigo, no? Ang dami nilang kinikiter na brand. Tapos ito naman yung mga Adidas na running shoes. Ito yung mga nag-hype. eleven thou-, uh, eight thousand five hundred pesos. eight thousand five hundred Adizero, uh, naka Light Strike Pro. Grabe. Ito pa, Adizero Adios, five, eight thousand five hundred pesos. Ito naka swirl foam to. Oh. Tingnan mo, hindi pantay yung outsole. seven thousand three hundred pesos. Grabe. Ito guys, oh. Mga selection ng ano, Vomero eighteen, eight thousand three hundred ninety-five. Ayan yung mga kulay. Ito yung mga selection nila ng mga running shoes ni A six naman guys. So ten thousand two hundred nine, ah, ten thousand nine hundred ninety pesos. Maganda sana siya kaso medyo hindi natin afford sa ngayon. nine thousand ninety naman to. nine thousand ninety. Meron pa dito, naka pure gel. ten thousand nine hundred ninety pesos. Located yun sa second floor ng, ah, A B C Mart dito sa may B G C High Street. Ayun mga amigo, pababa na tayo ng first floor. Galing tayo ng second floor. Yun yung mga nakita natin. Wala tayong nakitang basketball shoes ngayon, no? Ayan yun. Stairway. Galing tayo ng second floor. Dito naman tayo ulit sa ground floor. May mga Adidas tayo dito ipapakita. Ito. Parang pang women's pala yung side na to. Women's yung side. Tapos meron pa dito. Samba nila is six thousand eight hundred pesos. First floor naman to. So yun yung mga first floor nila. Ah, actually parang halo-halo na rin. May mayroon sa first floor, nakapareho na rin ang nasa second floor. Pero mostly dito lifestyle shoes. Yun dito sa ground floor. Tsaka mga running. Okay, so lumabas na tayo ng A B C Mart. Katabi lang pala siya ng Toby's saka Adidas. Kung magpunta kayo sa B G C, no? So, yung nakita ko dito, mostly mga hit selection, pero parang wala akong nakitang basketball shoes. So, yun lang siguro yung mga kinikater nila ng mga, mga, ah, shoes, yung mga lifestyle sa running.